Dito mo maamoy ang sari-saring amoy. Kakapangilabot. <laughs> Amoy na hindi ka nais mo. <laughs> Buset! Hindi nyo ba naamoy yung sarili nyo, guys?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Ngayon, maglalakad tayo sa mga buildings. Pababa sa Central Market. Connect-connect lang naman yan eh. Ayun ko kung ilang minutes na naman. Ang ganda ng building na yun. From Hong Kong Park, maglakad tayo. Hindi pa ako pagod, guys. May access lahat yan. Hanap tayo ng kakainan. At ako'y nagugutom na. Tapos dito, kahit nakakamera, wala silang pakialam. Basta huwag kang gagawa ng di ka nais-nais. Maglakad ka lang ng maglakad. Ay, ah. Maglakad ka ng maglakad. Hanggang may lupa. Charot. Ganda na yan yan, yan guys. Ah. Hong Kong Bank. Mm. Tayo daan. Ay, lunch break na. Ano naman tayo sa maraming tao. Sabay na naman tayo sa kainan ng maraming tao.
Turn. Queen's Road. Nasa Queen's Road, guys. Tayo daan. Ay, basa. May falls din dito. Mini, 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 mini falls, falls. Na-atching ako, guys. <laughs> Buset! Dito lakad lang ng lakad. Ng lakad ng lakad. Ah. Then, pababa. Baba, baba. Mo, utang na loob ang init. Wala akong payong, wala akong sombrero. My God, bayang ginawa mo na naman sa buhay mo. Oh, di ba dito may escalator, guys? Rush hour, rush hour. Lunch time. Lakad pasulong na naman si Bayang. Hahanap ng kainan. Kaya nakita akong isang ano eh. Isang video na kainan dyan sa Central Market. Tatry natin. If masarap. Last week, yung pinuntahan kong halo-halo. Never mind. May gabi ba naman dun? Ay, gabi ba yun o taro? Basta, I don't like. So, ano. Di ako maarte pero di ko bet yun. Baka sabihin nyo maarte ako sa food. Hindi, no?
Ay, nako. Wala naman akong ginawang ano ngayon sa ano ko, sa off day ko. Kundi naglakad na naman ng naglakad. Ay, nako. Alas dose na guys. Nandito ako sa Central. Naglalakad. Ha, ang init. Versace on the floor. Charot. Ah, di ko pala chinek kung may sulat sila doon na ihuhu-, ihuhulog. Bukas na lang pag meron. Takbo ko na lang sa Stanley. Ang init. Ay, ang sarap naman nun. Aircon. Ha? Mm. Dito ako sa Queens Road Central. Hanap tayo ng kainan. Nagugutom na ako, guys. <gasps> Ah. Ay, ang sarap. Yung aircon, ang lakas ng aircon nila. <laughs> Pwede lang magtambay dun eh. Kaso hindi pwede. Hindi tayo pwede. Ano na yung kanta na yun? Nasa ano ko yun ah. <laughs> Charot. Ayoko mag-talk. <laughs> Maano na naman tayo. <laughs> Wyndham Street. I'm here at Wyndham Street. Walking and walking. I keep on walking and walking. Ayan o. Queens Road Central.
Time of my life. Diretso lang, guys. Ang daming tao. Nakakatakot. It's blinking. It's blinking. But you need to go. Ayun. Wait, ang init. Dito mo maamoy ang sari-saring sari-saring amoy. Huh! Kakaano. Kakapangilabot. <laughs> Amoy na hindi ka nais. <laughs> Buset! Hindi nyo ba naamoy yung sarili nyo, guys? Naglalakad kayo dito. Ang baho-baho nyo. <laughs> Sorry na, sorry na. Alam nyo bang na, <laughs> napupulyut, napupulusyon nyo na yung mga tao na nakakamoy kayo ng ganun, guys. Tapos, gutom kayo. Hindi ka ba naman mahimatay? <laughs> Yucks! Dugyoters. Meron naman yung sobrang bango na halos pinaligo na yata yung isang botelya ng pabango. Ay, ambot sa inyo, guys. Maglakad na lang nga lang ako ng maglakad. Sakit-sakit na ng ulo. Nagugutom na ako. Uwi na talaga ako after kumain. Nahihilo na ako. <laughs> Ang init. Uwi na ako at mag-aircon sa bahay. Tapos, tulog ako. Saan yan, guys? May naamoy ako mabango. <laughs> Ay, Diyos ko. Taggutom na talaga. Diyan tayo sa Central Market. Saan ba ang daan? Saan ba ang mabilis na daan? Ah, dito na lang. Kasi ano na, tawid na eh. Lo, ang talino ni nanay oh. Red tumawid. Wow! It's red. Tawid tayo, guys.
Tapos, ito na yung Central Market. Ay, may Cotton On na dyan. Vlog ko nga mamaya yung Cotton On. <laughs> O, diba? Ang dami kong content ngayon, guys. Bahala kayo dyan. <laughs> Basta kakain ako. Oh, dito ako. Central Market.